<clears throat> Kamusta mga kababayan? Okay, sa Pilipinas at sa buong mundo, mula Quezon City hanggang Dubai, mula Davao <laughs> hanggang Toronto. Ah, alam nyo ba, isang tulay na nagkakahalaga ng one point two billion pesos, bagong-bago pa, gumuho sa Isabela. At sino ang nanggigigil dito? Si Senador Jinggoy Estrada at Senador Rodante Marcoleta na talagang binanatan ng mga opisyal ng D P W H. Pero teka, bago tayo mag-dive sa mainit na isyong ito, ah, pakika-click mo naman ang video na ito. I-subscribe ang channel natin at hit ang notification bell para hindi mo na ma-miss ang susunod nating mga pasabog. Layunin natin ang one hundred thousand subscribers. Naka seventeen thousand five hundred subscribers na po tayo. Kaya tulungan nyo kami, mga kapamilya sa U S, Canada, Saudi at lahat ng O F Ws. Kung gusto nyo kaming isupport, magpadala ng super thanks. Kahit maliit, malaking tulong yon para maipagpatuloy natin ang ganitong content. Ngayon, diretso na tayo sa usapan. Ang Cabagan Santa Maria Bridge sa Isabela, isang proyektong inabot na mahigit isang dekada at one point two billion pesos ha, gumuho noong February twenty-seven, twenty twenty-five. twenty-six days lang matapos itong i-inaugurate ha. Anim ang nasugatan, ang isang driver ang nawawala. Ano ang nangyari? Bakit bumagsak ang tulay na ito? At bakit galit na galit sina Jinggoy at Marcoleta? Sa susunod na ilang mga minuto, pag-aaralan natin ito ha. May mga katotohanan, may satire, at may konting humor para hindi kayo mabore. Kaya't sumama kayo sa amin mga kababayan sa Riyadh, Sydney at Singapore. Okay, kwento muna tayo ha. Noong twenty, February twenty-seven, twenty twenty-five, bandang alas otso ng gabi, isang sixty meter span ng Cabagan Santa Maria Bridge sa Isabela ang biglang gumuho. Isang dump truck na may dalang bato na may bigat na one hundred two tons ang tumawid dito. Sobrang lampas ha, sa forty-four tons na limit ng tulay. Okay? Siyempre, ang resulta, anim na nasugatan, no? Ah, kabilang ang isang bata at isang driver na nawawala pa rin. Pero teka, hindi lang overloading ang issue dito. Si Pangulong Marcos mismo ang nagsabi, design flaw daw ang punot dulo nito. Ang tanong, sino ang may sala? Ang D P W H, ang kontraktor, o ang mismong engineer? Ang tulay na ito ha, na nagkakahalaga ng one point two two five billion pesos ay sinimulan noong twenty fourteen sa ilalim ng administrasyon ni PNoy. Pero ninety percent nito ay natapos noong panahon ni Duterte. Noong twenty twenty-three, kinailangan pang mag-retrofit dahil sa mga napansing depekto. Pero kahit na retrofit na, bakit gumuho pa rin?
Okay, ano ba yan, D P W H? one point two billion pesos ang ginastos, tapos twenty-six days lang, bagsak na. Parang pelikula yan ha, na malaki ang budget pero flop sa box office. Kaya naman nanggigigil sina Jinggoy at Marcoleta kasi parang niloloko lang ang taong bayan. Kung naguguluhan ka na, i-post mo muna, i-like ang video at i-comment sino ang may sala sa tulay na ito para matabulate natin ang opinion ninyo, lalo na kayong nasa Hong Kong, Dubai at New York. Si Senator Jinggoy Estrada ha, bilang Senate President pro tempore ay hindi nagpapasakalye pagdating sa mga isyong ganito. Sa isyong privilege speech, binanatan niya ang D P W H sa kanilang mabagal na investigasyon. Sabi niya, kung nasa Japan o Singapore ito nangyari, marami nang nag-resign. Pero dito sa Pilipinas, parang walang nangyayari. Si Jinggoy, na kilala sa kanyang matapang na paninindigan, ay nagbigay diin na, na kailangan magkaroon ng malinaw na red line ang D P W H. Hindi pwedeng basta lang, no, sabihin aksidente ang nangyari. Ang tanong niya, bakit walang preventive suspension sa mga sangkot? Dalawang linggo na pero wala pang konkretong aksyon. Isipin niyo mga kababayan ha, sa Los Angeles at London, isang tulay na ginastusan ng bilyong-bilyon tapos gumuho dahil sa isang truck. Parang sinabi ng D P W H, oy, pasensya na, di namin inaasahan na may tatakas na truck. Pero teka, di ba dapat may flagman, may signage, at bakit hindi sinunod ang tamang proseso? Hey, alam nyo ha, kung ako ang tulay na yan, sasabihin ko, D P W H, pakikalatan mo naman ako. one point two billion pesos ako, tapos di mo ko binantayan? No, na no. Kung agree kayo kay Jinggoy, i-share nyo ha itong video na ito sa mga kaibigan nyo sa Cebu, Davao at Qatar. Sabihin nyo, panoorin nyo ito para malaman natin ang totoong nangyari. Ngayon, pag-usapan natin si Senador Rodante Marcoleta na kilala rin sa kanyang matalas na pagtatanong. Sa isang Senate hearing, binanatan niya ang D P W H sa kanilang pagkabigo na maayos na may, may patupad ang proyekto. Sabi niya, bakit ang D P W H pa ang nagbayad sa third-party assessor na dapat ay contractor ang gumastos? Ano ito? Special treatment sa contractor? Si Marcoleta na posibleng magiging susunod na chairman na ng Senate Blue Ribbon Committee ay nagbigay din ng kailangang imbestigahan ang posibilidad ng korupsyon. Hindi lang ito tungkol sa design flaw or o overloading. Posible rin daw na may substandard materials o sabwatan sa pagitan ng contractor at D P W H officials. Okay, ang punto ni Marcoleta ay mahalaga. Kung may depekto sa tulay mula pa noong twenty fourteen, bakit hinintay pang gumuho bago aksyonan? At bakit ang D P W H ang nagbabayad sa assessor na dapat ay independent?
Ito ay nagpapakita ng systematic failure sa oversight ng proyekto. Isang bagay na paulit-ulit nating nakikita sa mga proyekto ng gobyerno. Kaya naman mga kababayan, sa Vancouver at Melbourne, parang sinasabi ng D P W H, kami na nga ang magbabayad sa assessor, kami pa rin ang mag-iimbestiga sa sarili namin. Parang si Superman na hinintay mag-crash ang eroplano bago lumilipad. Okay, kung gusto nyong malaman ang susunod na kaganapan, isubscribe na ang channel natin. Hashtag WokwithLan. Mag-comment kayo ng Marcoleta for Blue Ribbon. Kung sa tingin ninyo, kailangan niya ng mas malaking plataforma para banatan ng mga ganitong issue. Okay, para maging patas, ha, tignan natin ang panig ng D P W H at ng contractor. Ayon sa D P W H, no? Uh, ang tulay ay dinisenyo lamang para sa forty-four tons at ang one hundred two tons na truck ang pangunahing dahilan sa pagbagsak. Sabi rin nila, may mga signage daw na nagsasabing light vehicles only. Pero bakit nga ba hinayaang tumawid ang truck? Ang engineer ng tulay, ha, si Alberto Cañete, ay iginiit na hindi design flaw ang problema, kundi overloading. Sabi niya, ang Cabagan Santa Maria Bridge ay isang tied arch bridge, hindi suspension bridge tulad ng sinabi ni Marcos. Ayon kay Cañete, ang mga hanger connections ang sumusuporta sa tulay at ito ang nabigo dahil sa sobrang bigat ng truck. Sa isang banda, may punto si Cañete ha, kung ang tulay ay dinisenyo para sa forty-four tons at one hundred two tons ang tumawid, malinaw na overloading ang problema. Pero sa kabilang banda, bakit walang maayos na sistema para pigilan ang mga ganitong truck? At bakit may mga ulat na noong twenty eighteen at twenty twenty pa, may napansing depekto na sa tulay? Kung totoo ang mga ulat na ito, bakit hindi na-aksyonan agad? Okay ha, para sinasabi ng D P W H, uy, kami nga naglagay ng sign na no heavy vehicles, kaso yung truck parang rebelde, tumawid pa rin. Pero teka, D P W H, kung alam nyong may depekto, bakit hindi nyo inayos agad? Ano ito? Hinintay nyong magsona si Marcos para magkagulo? Kung gusto nyong malaman ang buong detalye ng investigasyon, mag-subscribe na at i-share sa mga kaibigan nyo sa Jeddah, Abu Dhabi at Auckland. Sabihin nyo, kailangang malaman natin ang katotohanan. Ngayon, tignan natin ang mas malaking larawan. Ang insidente sa Cabagan Santa Maria Bridge ay hindi isolated cage case. Marami pang ibang proyekto ang, ng D P W H na ang hinaharap sa mga issue tulad nito, mula sa Ungka Flyover sa Iloilo hanggang sa iba pang tulay na biglang nasira. Ayon sa Alliance of Concerned Teachers, posible may korupsyon sa procurement at construction process ng tulay. Sabi nila, hindi lang negligence ang issue, posibleng may substandard materials at sabwatan. Si dating Senador Ping Lacson naman ay nagsabi, kailangan may managot at makulong para matigil ang ganitong mga insidente.
Sa mga bansang tulad ng Japan at Germany, kapag may ganitong insidente, mabilisan ang aksyon ha. May nagre-resign, may iimbestigahan agad. Pero sa Pilipinas, parang normal lang na gumuho ang tulay na bilyong-bilyon ang halaga. Kaya naman mga kababayan, sa Kuala Lumpur at Brisbane, mahalagang maging vocal tayo sa mga ganitong issue. Okay, kung galit kayo sa ganitong sistema, mag-comment kayo ng kailangan may managot at i-share ang video na ito sa mga kaibigan nyo sa Makati, Manila at Doha. Okay, so ano natutunan natin ngayong gabi? Ang Cabagan Santa Maria Bridge ay hindi lang isang tulay na gumuho. Ito ay simbolo na mas malalim na problema sa sistema ng D P W H at ng gobyerno. Si Jinggoy Estrada at Senador Marcoleta ay tama sa kanilang panawagan para sa accountability. Pero kailangan natin ng mas mabilis at transparent na aksyon. Ang tanong, magbabago ba ang sistema o uulitin na naman natin ang parehong pagkakamali? Kaya't mga kababayan sa Los Angeles, London, Riyadh at saan man kayo naroroon, magtulungan tayo para maabot ang one hundred thousand subscribers. I-like, i-comment, i-share at magpadala ng super thanks please para maipagpatuloy natin ang ganitong mga talakayan. Sabihin nyo sa comment section sino ang dapat managot sa Cabagan Bridge collapse at itag ang mga kaibigan nyo sa Cebu, Davao at Dubai. Okay, kung gusto nyong malaman ang susunod na kaganapan ah, sa investigasyong ito, isubscribe na ang channel natin, i-hit ang notification bell. Salamat sa panonood at magkita-kita ulit tayo sa susunod na pasabog. Ingat kayo mga kapamilya sa buong mundo. Mabuhay ang Pilipinas!